Wala bang epekto kapag lunukin mo ang gata ng isang babae? So yan natin pag-uusapan for today's video, tinatanong sa atin ni Ariel. Kung interesado ka mang malaman kung ano ang kasagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam nyo ba na kapag lumunok kayo ng gata ay merong sustansya na nakukuha doon? Meron niyang nakapaloob na vitamin C, zinc, magnesium, potassium, calcium, protein, at marami pang iba. Pero hindi yun sapat, ika nga, kasi konting-konti lang naman makukuha mo dyan. So hindi rin pwede yung uh, gamitin para maging uh, malusog kang tao. So ng mga nasabi ko sa mga nakaraang vlog ko na ang lulunukin mo lang ay dapat alam mong malinis. Malinis na babae o kaya malinis na lalaki. Dapat kayo lang dalawang nagsasawsawan, walang ibang sumasawsaw. Kasi hindi po ligtas ang nilulunok na babae o gata ng lalaki kapag halimbawang sumasawsaw siya sa ibang sawsawan. Kasi maaaring magkaroon ka ng nakakahawang sakit dulot ng pag-inom ng gata. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.